Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Chris. Ang tanong niya ay, nai-L ba ang isang babae kapag halimbawang nakapatong ang maumbok na T sa isang babae habang naglalabis sa labi? Sabihin na lang natin labis sa labi, ha? So yan natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano nga kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Sorry kung ngayon lang ako nakapag-update kasi nga po walang kuryente dito sa amin sa Bicol kasi nadaanan po ng bagyo. Kaya sa mga nadaanan ng bagyo, sana po ay okay lang kayo, lalo-lalo na sa aking mga tagapanood at taga-subaybay. So ingat po ang lahat. So nai-L nga ba ang isang babae kapag ka nararamdaman niya yung umbok ng inyong tea habang kayo ay naglalabi sa labi? Ang sagot ko ay oo. Lalo yan ginaganahan kapag ka nararamdaman niyang meron ka nga binibigay na pahiwatig na nagugustuhan mo yung inyong ginagawang paglabi sa labi. Kasi ang paglabi sa labi ay isa na pwedeng magawa kapag ka gusto mong magpalakpakan kayo ng isang babae. Kasi ang labi sa labi ay nagpapainit na nga nararamdaman ng isang babae. Lalo na kung halimbawang magaling kang gumawa ng paglabi sa labi. Kung ikaw ay halimbawa nga parang tuod na nakabukal lamang ang labi o kaya naman ay yung hindi ka marunong maglaro ng labi o kaya ng dila, hindi iyan masarap, hindi iyan nakakagana. Lalo na kung halimbawang ikaw ay sobrang malaway. Pati yung baba, pati yung nguso, pati yung ilong ay nadamay na sa basang-basang laway. So wag ganun. Dapat ay yung tamang timpla lamang ng paglabi sa labi para mas masarap. At dapat mainit yung hininga at malumanay yung inyong dila. Huwag masyadong gigil na gigil. Kaya dapat kapag halimbawang uunahin yung gawin kapag kayo magtatrabaho sa katawan ng isang babae, ang uunahin nyo ay yung paglabi sa labi. Dapat masarap. Dapat kapanapanabik. Dapat mainit. Yung ganon. So sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching and see you on my next vlog.